Hello mga kagegeng, mga Darna, mga ka-Facebook, mga ka-Reels! Nandito na naman ako. Na-miss niyo ba ako? <laughs> Siguro naman hindi na kasi madalas din tayo nag-open ng parcel. Ito nga pala, in-order ko sa Facebook. Ah, sa TikTok yata, sa Facebook. I'm not sure na. Yan. Tagal ko na siyang iniintay. Pero kasi nag-off day ako, so hindi siya nadi-deliver. You know how much is this? one hundred nineteen. Hmm. At alam niyo kung ano ito? Ito ay <laughs> Yee! Tatry natin kung maganda siya. O, di ba ang gaganda ng kulay? May black, may green, at may milky white. Ito daw ay pang <laughs> para daw hindi maglawlaw ang dapat lumawlaw. <laughs> Oh, di ba ang ganda? Hindi ka talo. Ay, itong mga gusto ko sa bra, yung malalaki yung ganito kasi yung taba ko dito sa gilid. <laughs> Lumalabas. Kasi pag nakaano sa, sa dede mo, tapos yung dito, oh, ay, ang pangit tignan, di ba? So, yan ang gusto ko. Mga gusto ko sa bra. Kahit na mahal, sulit. <laughs> Kaya yung mga dati kong binibiling bra, ilang years ko na nagamit. Dahil sa mahal nga sila, sulit talaga. Kaya huwag kayong bibili ng, bibili ng mga bra na putsi-putsi kasi ilang beses nyo lang magagamit. Kaya ayan, di ba? Ganda-ganda! Pwede, pwede na lang, ito na lang ang ano ko. <laughs> Hindi na ako magdamit. <laughs> Diba? Ang ganda niya. Tagal ko na siyang iniintay. Nagkatagpo rin kami ng aking ano, delivery. Oh, di ba? <laughs> Ang ganda. Buti na lang ako na-scam sa mga in-order ko. Sumusulit siya. Ay, ah, tingnan mo naman, di ba? Sulit. At saka, ano, stretchy. Yun nga lang, may foam. Kasi hindi ko naman kailangan ng foam. <laughs> Yan, para daw hindi magsagi yung ano, yung alam mo na kung ano magsasagi. <laughs> Ayan, so yun lang. Salamat sa panonood. Ingat, everybody. <laughs> God bless.